Yun na, muna umaga ulit mga kapatid. Welcome back po muli sa aking channel. Araw ng Miyerkules ngayon. Update ko yung sa trabaho namin dito. Halos matapos na yung ceiling trimming dito sa second floor. Ito na lang yung CR. Kailangan bago malagyan ito ng trimming, magkakaroon na muna ng tiles. Gawa naman nagkakaroon ito ng shadow line. Lahat ng mga wall dito may mga shadow line. Yung hallway. Tapos na to. Itong sa kabilang kwarto. Lahat na ng CR. Pinaiwan ko muna itong lahat ng CR. Gawa na magkakaroon to ng shadow line. Pagka nilagyan mo na ng trimming itong CR, pagka nag-tiles ka, mawala na yung shadow gap dyan. Pinaka-shadow line niya. Kaya kailangan lagyan mo na ito ng tiles bago lagyan ng ceiling trimming. Madali naman yung ceiling nito. Maliit na lang yung mga CR. Halos kumpleto na rin mga abang dito. Na-testing na rin to. Nag-hydro test kami kahapon. Kaya pwede na matapalan to. Pwede na tapalan to ng simento. Ito na lang siya. Yung sa hut na lang hindi nakakonekta. Ito. Halos lahat ng CR may mga abang na to. Abang na rin lahat to. Pinalitan to ng gate valve dito. Ball valve yung pinalit. Mahirapan na mag-tiles nito mga kapatid. Pagka ganito yung kinabit. Gagawin na lang dito, pagkakaroon ng uka to. O na iksi yung clearance nito. Pagka naglagay ka ng tiles dito, bangga na to. Yung pinaka hawakan na to. Kaya kailangan may uka na lang to pagka nag-tiles dito. Ito yung gusto ng may-ari, kaya susundin natin, pinalitan natin to. Mapapansin nyo, halos dikit yan dito. Kaya babangga sa tiles to. Yung pinakaloob siguro wala ng tiles to. Maliit lang. Ano na yung palo nito.
Talagyan na lang ng lupa to. Nakalubog to, nakalubog. Ano, si Digol yung bumabanat dito. Shoutout ka muna dun sa kaibigan mo sa ano. Taga saan yun? Taga Upper Carmen?
Kasama mong nagkakape, Gol. Kasama mong nagkape, Gol.
Kasama ko ng kape?
Oh. Nilibre mo ng kape ba?
Tayo tayo na.
Ano, may mga shadow line. Yung area na mayroong WPC, hindi muna namin lalagyan itong pinaka shadow line. Kaya na pagka nilagay mo na yung pinaka shadow line, pagka may WPC dito, mawala na sa 2.5 cm yung angat yan. Kaya iiwan muna namin lahat na may mga WPC. Tapos na rin dito. May ceiling framing na rin dito. Kapag testing na rin dito ng nakapag water test na rin dito. Nakatapos na itong waterproofing. Kaya inobserbahan namin, halos wala naman basa sa baba. Ibig sabihin, maganda ang pagkaka-waterproofing dito. Wala siyang tagas doon sa baba. Halos kompleto na rin abang nito mga drain pipe sa mga aircon. Tapalan na rin. Tapos na rin repair nitong pinaka-railing ng hagdanan. Ito na yung naging itsura niya.
Yung mga crack dyan na hindi pa, ano lang yan,
Tinanggal na. Bali dito yung pinakabakal nito dati. Dito yan. Na-adjust na dito. Lumuwag na yung pinaka-abaniko dito, paakyat. Lumuwag na.
Marami na siyang bali. Yan na yung lumabas sa pag-layout namin. Sa taas. Nakita na rin ng may-ari ito. Kaya okay na sa kanila to. Yung ganyang design.
Diba, dito tayo mag-umpisa dyan. Try mo.
Naantay na lang namin yung pinaka abang nitong mga aircon. Pwede na kami makapagtakip. Pumunta dito kahapon yung may-ari. Pinapalo up niya na daw yung mag-ano ng aircon dito para matakpan na rin to. Matagal na nakatambay itong ceiling na to. Kailangan matakpan na rin to. Sabi kahapon ng may-ari. Ngayong linggo, darating dito yung mga magsusukat sa mga modular cabinet. Bibigay sila ng mga height para makuha na namin yung abang dito sa mga tiles. Kung anong height nito. Pag-usapan din namin kahapon, yung mga ceiling na hindi pa tapos, huwag na namin sundin yung pinaka nakalagay sa plano na height. Kung mayroon pang itataas, isasagad na para hindi sayang yung space. Yun ang pag-usapan namin kahapon. Continuous na yung primer dito sa may balkon. Primer white na to. Tapos primer nito, ispatan nito yung mga pinagweldingan at ang mga kilikili, mga singit-singit tulad nito. Na primer siya. Pinasilihan ulit itong mga dugsungan.
Eh, pagkahon pa rin. Bukan kaya kang magunit kanina na. Ha? Kung gusto magunit, kung kanin yung butangin na sa tubo, welding nga kaya dyan na ito na sa pagkahon.
Na-layout ko na rin dito yung bakod. Simula na ng hukay dito yung bakod. Ayan.
Pabrikit na rin ng mga kulom, pati yung parilya. Sa plano, 12 mm lang yung mga bakal dito. So maraming tirang 16 mm. Kaya 16 mm na ilalagay namin dito. Apat na 16 mm yung kulom. Dumating na rin yung karagdagang tiles. 0.6 by 1.2. 60 by 120. Ito yung gagamitin sa taas. Dami ito. Isang close van yung dumating. Gagamitin dito sa basement yung maliliit. Pagkakaalam ko, 10 by 15 yung gagamitin dito. Hindi ako nagkakamali. Halos kumpleto na itong bakal yung gagamitin sa mga bakod. 16 mm. Natira na rin na 10 mm. Pinanggawa na ng stirrup. Pa dumating yung karagdagan na order na sa 10 mm para sa mga anilyo. Halos kumpleto na rin yung pamparilya. Kailangan namin order ng buhangin. Gagamitin sa bakod. Halos konti na lang yung buhangin. Magagamit pa to. Pang backfill. Ganda pang backfill to. Nagbista yan. Halos mabuo na rin ng primer nitong railing dito. Tiris.
Yung stirrup. Ito yung tamang paggawa ng mga stirrup mga kapatid. Nakahook siya ng 135 degree.